Magandang araw sa inyo guys. Araw na naman ng ating pagro-rolling ngayon guys ay araw ng Sabado at ito kasi guys yung ating ginagawa. At ito rin yung kauna-unahan natin na pagro-rolling sa araw ng November. Ayan, kasi medyo mahaba-haba yung bakasyon natin. At ngayon nga guys ay magsisimula ulit tayo mag-rolling kaya hinahanda na natin yung ating sasakyan. Ayan. Katatapos lang natin siyang linisan at iayos yung mga paninda dito sa loob. Kaya medyo maayos na at hinahantay na lang natin yung itlog para tayo ay makaalis na naman. Kasi ang may deliver lang sa atin guys ay twelve na tray na medium at thirty-six tray lang na large. Ayan guys, kulang na kulang din sa ating mga customer yung kasi marami ang naghahanap ng itlog ngayon. Kaya kanina guys ay nakakita tayo ng uh, pwede nating makuha na ng itlog doon sa may palengke. Kasi nakita ko sila nagbababa kanina ng mga itlog at nagtanong nga ako guys ng itlog ay wala daw kasing available ngayon. Kasi by order naman yung ginagawa nila. Kaya kanina kinuha ko yung number at by next week guys, madadagdagan na natin yung ating dinadalang itlog dito sa ating rolling. Kasi yan yung kalimitang nakakabawi tayo ngayon sa tubo. Ayan, at kailangan nating bumili ng maraming itlog. At ang kagandahan doon guys ay mga Huwebes or Biyernes daw sila nagde-deliver dito sa atin. At para maaga rin tayong makaalis sa araw ng Sabado kasi tuwing araw ng Sabado guys ay inaabot tayo ng gabi sa pagro-rolling natin. Kaya yun yung naisip kong gawin kanina na tanungin sila kung may mga extra pa silang itlog. Pero by next week guys tayo makaka-order daw sa kanila. Ayan. At nakuha nga natin yung number kanina. Ganyan guys yung ginagawa ko kung gusto kong makapag-order ng ibang mga item guys. Ayan. Kaya yung iba guys ay nakukuha ko na rin yung mga number. Hindi lang tayo nag-order sa mga yun kasi medyo may matataas na presyo. At kalimitan naman guys ay medyo hindi ko kasi nagugustuhan yung size ng kanilang mga itlog na paninda. Ayan guys. At ito, ipiprepare na naman natin yung ating mga kailangan at bibilangin na naman natin guys kung kailan tayo nagsimula kasi katatapos lang din natin ipa change oil itong si Sayara at kailangan natin bilangin lahat ng ating mga kwan na naman ngayon guys yung ating laman ng rolling kasi marami tayong gastos noong nakaraang linggo. Ayan, nagbayad tayo ng kuryente, uh, nangolekta tayo ng pambayad natin kay Sayara. Ayan, twelve thousand din yun. At ito nga guys, tapos nanguha pa tayo ng pinang change oil natin dito kay Sayara. Halos nasa one eight din yung nagastos natin dito sa pagpapa-change oil at pina-check na rin natin yung kanyang gulong kasi medyo malambot yung gulong natin at gumigewang-gewang nga rin tayo kapag ka tayo ay nagro-rolling. Kung mapapansin nyo nga guys, ito pa lang yung ating mga dala-dala ngayon at bibilangin natin ngayon kung ilan ba tong mga dala-dala nating mga one point five at mga bote pati na yung ating mga asukal. Ayan, kasi hinahantay pa natin yung itlog at forty-eight tray nga lang yung may deliver sa atin ngayon guys. At ito nga guys, kaya aayusin muna natin itong ating um, mga paninda kasi dito natin ilalagay yung itlog sa dulo na to guys. Ayan. At ito naka-ready na nga para mamaya alis na lang tayo mamaya deliver na itlog.
Ating deliver
Ayan. Uh, ito guys yung medium size natin na ibaba na natin yung dalawang tray. At ito naman yung ating large size guys. Ayan. Ito yung ating mga paninda ngayon. Halos kulang na kulang ito guys sa ating mga customer. Halos nasa forty-eight tray lang yung naibaba. Ayan, kabababa lang yan guys. Uh, tingin ko yung ibang mga size guys ay medyo maliliit. Ayan guys, yung ating panindang itlog na halos ngayon guys ay tumaas ng thirty-six pesos kada isang case o twelve tray. Ayan guys, yung itinaas ng ating mga panindang itlog ngayon. Sa bagay guys, magaganda naman yung sukat niya. Medyo malalaki naman yung ating itlog. Kaso nga lang, ito ay mabilis maubos ngayon guys. At ito na nga lang guys yung natira sa ating itlog. Aayusin pa natin yan mamaya. Halos kalahati na din yung naibenta natin sa forty-eight tray. Siguro ito ay kulang-kulang twenty-four tray guys. Mamaya bibilangin natin at hindi na natin na video kanina kasi nagmamadali na tayo. Ngayon guys ay alas singko na at marami pa tayong pupuntahan ng mga customer. Ayan. Ito na lang yung mga natitira guys na paninda natin. Ayan. At ito na nga lang guys yung natira sa ating itlog. Halos nasa fifteen tray na lang yung natitira at naibenta nga natin yung thirty-three pieces na tray sa ating itlog guys. Ayan. Kaya sabi ko sa inyo, mas maganda magbenta ngayon ng itlog dahil ito nga guys ay mabenta. Ayan. Kanina yung forty-eight tray natin, halos fifteen pieces na lang ang natitira. fifteen tray na lang. Kasi sa Lunes guys ay halos sigurado sold out na naman to at hindi na naman naabutin yung iba nating customer. Ayan, ito guys yung ating mga mantika. Ayan, halos apat ang natira sa ating palm oil. Ayan, lima. Anim, ayan. Halos anim ang natira sa ating palm oil guys. Ayan. Sa ating coconut, ito, meron pa tayong thirty-two pieces. Ayan. At sa ating mga one point five guys ay halos maubos din yung ating daladalang one point five. Ayan, halos wala pa tayo sa bahay guys. Nasa kalsada pa lang tayo. At ito nga guys, pati asukal natin ay unti na lang yung natira sa ating wash sugar. Ayan guys. Ayan, at five forty na nga guys ng hapon. Ayan, malapit na naman magdilim. At pauwi na nga tayo kasi wala na tayong mga tindahan na pupuntahan. At ayan nga guys, uh, medyo madilim na kasi dito sa atin. At inabot na nga tayo na naman ng mag-aalas sais na naman. Sigurado alas sais tayo makakauwi nito sa bahay. Kaya Tara muna, uuwi muna tayo at kikwentahin natin mamaya guys kung magkakano ba yung napagbentahan natin sa loob ng kalahating araw. Buti kanina at medyo maaga-agang dumating yung ating panindang itlog kaya nasuplayan natin sila bago tayo maabutan ng gabi guys. Ayan. At ito nga guys, sana sa susunod na linggo ay may makuha ng tayong supply para meron tayong masupply sa Lunes at sa Miyerkules guys. Ayan. Pati na Martes. Ayan. Kasi tatlong araw pa yung pagro-rolling natin, halos wala na tayong panindang itlog. Kaya sana makakuha tayo ng itlog sa ibang supplier guys. Ayan. Ayan guys, so puro palay yan. Ayan. Oh. Yung mga truck na nakikita nyo, puro karga niyan palay. Dito sa atin ay marami tayong mga palay. Ayan guys, palay din yan. Yung mga yan. Papansin nyo, ayan, ang dami oh. Puro palay oh. Ayan guys. At uwi na tayo, madilim na. Madilim na ang ating paligid. Ayan. Nag-ilaw na tayo kasi medyo madilim na at hindi na natin makita yung ating mga dinadaanan.
At ito nga guys yung napagbentahan natin kahapon, araw ng Sabado. Kasi ngayon guys, araw na ng Linggo at hindi na nga tayo nakapagbilang kahapon dahil medyo napagod din tayo. At ito nga guys yung ating benta sa araw ng uh, Sabado, yung kadarating na itlog. Kaya natuwa din naman ako kahapon kasi binilang ko siya nasa fifteen, fifteen thousand din yung ating napagbentahan. And guys, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ayan guys, meron na tayong eleven thousand. two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five. Ayan guys, nakakuan din tayo. Nasa fifteen thousand five hundred na yung nabibilang natin. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Ayan. Ayan guys, nasa fifteen thousand six hundred, oh, seven hundred guys. Nasa fifteen thousand seven hundred guys yung napagbentahan natin kahapon. Ayan, maliban pa sa mga coins kasi may mga coins pa tayo rito guys. Ayan. Ganyan kabilis kasi magbenta ng mga item natin guys sa pagro-rolling. fifteen thousand kalahating araw. Ayan. At mamaya na naman guys ay I bibili na naman natin ito ng ating mga panindang mantika at asukal kasi para dumami na naman. At sana nga guys ay itlog sana yung target natin natin na mabili ulit, kaso nga lang ay wala naman tayong mabibilhan pa rito kung hindi. Mas maganda kasi guys yung sa mga nagdi-deliver at yun kasi ay direct sa farm. Kaya naman mas tatagal pa yung itlog na ibebenta sana natin. At ayan nga guys, yung ating pinaghirapan kahapon sa pagro-rolling, naka fifteen thousand din tayo guys. Ayan. Maraming salamat sa pagsama na naman sa akin at na-share ko sa inyo kung gagaano ba kabilis magbenta kapag ka nagro-rolling. Kasi yun pa lang guys ay kalahating araw pa lang natin at ito na nga yung napagbentahan natin. Kaya mas dito sa Pinas ay nakakapagpundar ako ng ating mga gamit kasi mas mabilis yung kitaan natin. Katulad kahapon, sa itlog pa lang guys ay kumita na tayo ng one thousand plus sa loob ng forty-eight tray. Ayan. At ang puhunan nga natin doon ay nasa eleven thousand pesos pero kumita na tayo ng one thousand mahigit. Ayan guys, siguro nasa one three or one five yung kinita natin sa itlog. Ayan guys, at na-share ko sa inyo yung ating tinubo ngayon. Ayan, eh. Maraming salamat!